Bumili kung gusto mong kumain, wag mo na lang i-convert. Ayun, meron din pong ampalaya. Ayan, dahon ng ampalaya at dahon ng malunggay. Ayan, meron din pong mga kwan, mga tus, ah, ah, tosino, langgonisa.
Kaya nga muna ako. Hagis ko na.
Ayan po, at talaga naman, mayroon din pong tuyo. Ayan, tuyo. Tuyo, tuyo, tuyo kayo dyan. Ayan, maraming bumibili kasi para pong nasa Pinas ka na rin. Ayan, meron pong um, alat na itlog at mayroon din pong balot. Ayan, kaya ayan, super yummy yummy. In my tummy, may langgonisa at mayroon din din pong dried fish at mayroon din pong bangos.
Bili na po.
Ayan, o di po ba? Yun, may din pong puso ng saging. Parang nasa Pinas ka na rin.
Oh.
Oo, di ba? Kaya hindi ko mo mamimiss talaga ang pagkain sa Pinas.
Te, bili na.
Kasi kung gusto mong ah, makakain ng mga Filipino food, ayan, meron pong bilihan sa dakong ito. Ayan, meron din po silang labong. Ayan, at mayroon mga suman. Ayan, that you will love it. And I love it too. Ayan, kaya naman, ah, ito po ay yummy. At pagka nagkape ka ng umaga, talaga naman, busog na busog. Ayan po, meron din banana cue. Ayan yung isda po, bangos po. Ayan, salamat po. Thank you for watching.